They believed that yung pagiging mahusay sa klase ay magdadala sa kanila sa tagumpay ng buhay. Which is not. Hindi nagiging masaya sa loob ng classroom, sa loob ng paaralan because of you, just because of you, bilang magulang. Ikaw ang may kasalanan kung bakit yung anak mo pressured na pressured at hate na hate ang paaralan. Ikaw mismo ang mag-tutor. Ikaw ang magturo niyan. Kung ano yung nakikita ng estudyante sa'yo bilang magulang or sa atin bilang magulang, unti-unti ginagaya niya yan. Kung ikaw ay talamak na sugarol, kung ikaw ay talamak na manginginom, at ikaw ay naknakan ng namumulaklak sa mura, nag-aalimura, <laughs> namumulaklak sa mura ang iyong bibig, talagang gagayahin ka ng anak mo. Totoo lang, number one, no? Gabayan ang ating mga anak sa kanyang pag-uugali na uugaliin niya sa labas ng bahay or tahanan niyo. Yun lang talaga eh. Pagsilang pa lang ng mga anak natin ay tayo mga magulang, gumawa na tayo ng programa para sa kanila. Actually, nasa tiyan, nasa sinapupunan pa lang siya ng kanyang ina, ay may mga plano na tayo sa kanya. Yung saang ospital manganganak yung mami, kapag labas ng baby, saan mas lumaki yan, saan pag-aaralin, saang private school pag-aaralin, ano yung mga pangarap mong paaralan para sa anak mo. Lahat ipinoprogram. Tapos nangangarap tayo mga magulang na sana yung mga anak natin ay makakuha ng mga awards palagi. Kung kaya naman, ginagalingan natin. Naghahanap tayo ng mga magagaling na tutor. We use vacation, yung mga summer vacation para ipatutor yung ating mga anak. Sa kadahilanan, gusto natin, the best yung anak natin. Gusto natin, number one yung anak natin. Hindi man mag number one, kumbaga, mas masaya sa feeling natin kung mag excel sila. Tapos, ito ang nangyari. Habang nag-aaral yung anak mo, napapansin mo, hindi niya nami-meet yung objective mo na isinet mo para sa iyong mga anak. Yung programa mo, hindi nasusunod. Gusto mo, makasama sa top 10 yung anak mo. Gusto mo, makabasa ng mabilis, maging mahusay sa English, sa language, yung iyong anak, sa mathematics. So, dahan-dahan, napapansin mo, parang hindi nami-meet. Parang ito lang yung kakayanan ng anak ko. Parang ito lang yung level na kaya niya sa ngayon. And then, we begin to frustrate ourselves mismo. Yung mga bata, yung mga anak natin, hindi naman sila napo-frustrate eh. Hindi naman sila nalulungkot. Actually, hindi nga nila alam na may objective ka para sa kanila. Kasi talaga namang napakabihira nung sasabihin mo sa anak mo, "Anak, this is my objective for you. Academically, kailangan ma-achieve mo to, ma-attain mo to. So, we provide everything to you." Ayan. So, ibig sabihin, yung expectation, hindi nami-meet. At mismo ikaw, sabi ko kanina, you frustrate yourselves. Ikaw mismo nag-frustrate sa sarili mo. Ikaw mismo nalulungkot, nababalisa. Ayan, yan ang nangyayari sa'yo. Kasi may objective ka agad para sa mga anak mo. Pero ang totoo, eto ang totoo, no?
Dapat hinahayaan natin ang mga anak natin na mag-grow gradually. Ano? Gradually. Okay. So, kaya natin yung pinag-aral. So, we let our pupils go inside the classroom because pinapaubaya na natin siya sa kanilang mga teachers, sa kanilang mga guro. Kasi yung mga teachers, they are professionally trained, ano? Talaga namang mas mahusay yung mga guro kaysa sa ating mga magulang. Kaya nga sa buong taon, napakarami nilang inilagi sa paaralan kaysa sa bahay. Once na nag-enroll yan ng kindergarten, pataas. Kasi nga, sila yung nakakaalam. And then, sila din yung nakakakita ng kahinaan ng mga estudyante. Sila yung nakakakita ng opportunity para sa mga estudyante kumpara sa atin. And tayong mga magulang, ang kailangan lang natin sa kanya, totoo lang, number one, no? Gabayan ang ating mga anak sa kanyang pag-uugali na uugaliin niya sa labas ng bahay or tahanan nyo. Yun lang talaga eh. Plus pa yung nakikita kanila na nagsisikap ka sa buhay. For example, you have your own business. You are trying to create jobs. You are trying to create business. Nakikita ng estudyante na yan hindi mo na kailangan ituro. Kaya nga sinasabi, teach by examples eh. Kung ano yung nakikita ng estudyante sa'yo bilang magulang or sa atin bilang magulang, unti-unti ginagaya niya yan. Kung ikaw ay talamak na sugarol, kung ikaw ay talamak na manginginom, at ikaw ay naknaka ng namumulaklak sa mura, nag-aalimura, <laughs> namumulaklak sa mura ang iyong bibig, talagang gagayahin ka ng anak mo. Pinaparinig mo eh. Pinapakita mo na parang tama yung ginagawa mo. Kaya nga, yan lang dapat yung trabaho mo. Bakit mo pinapatutor yan ng English or math? Ba't mo pinapatutor? Ha? Ikaw mismo ang mag-tutor. Ikaw ang magturo niyan. May oras ka. Sabi ko kanina, yung ugali niya ayusin natin inside the house. And then paglabas niyan, makikita mo, ipinapakita niya na yung ugali na yon, yung mabuting ugali na yon. Pag may extra time ka, turuan mo siya magbasa. Ito kahit i-bash niyo ako ba, may nagsasabi, eh kaya ako pinapatutor sir, kaya late na late na eh, ganito, ganyan, ganyan. Sabi mo nga kanina sir, pa-tutor sa mga teachers who are professionally trained. Kaya lang, ang hinahanap ko rito yung part mo. Bilang magulang, na-tutor mo ba siya? Kaya bilang magulang, dahil gusto mong i-meet yung objective mo para sa kanya, tinutor mo ba siya? Ikaw ba mismo tinuruan mo yung sarili mong anak? Ikaw ba mismo nag-first step ka? Tapos papatutor mo sa iba. And nakikinig ka lang or naghihintay ka lang sa feedback o sasabihin ng kanyang tutor o ng teacher niya every time na may meeting. Okay? Hinihintay mo lang yon. Ganun ba? Ang mga estudyante natin ay nape-pressured inside the classroom. Pressured na pressured yan. Lalo na pag nalaman nila na sinisisi mo na sila or nag-uusap kayo mag-asawa, parang, anak natin parang ganito, hindi nami-meet yung objective, kailangan natin ipa-tutor. So makakaramdam yung estudyante ng inferiority complex na kung saan, bakit yung mga classmate niya, wala naman tutor, ang huhusay. Pero siya, pinapatutor pag ginagastusan. Yung panahon niya para sa paglalaro, yung panahon niya para sa mga kaklase niya, sa mga kaibigan, ay nakukuha na ng pagtututor. Okay, May educational system sa ibang bansa na kung saan late nang pinapapasok ang mga estudyante. O ibig sabihin late, based on their age. Tayo, 4 years old pa lang, di ba? 5 years old, nasa school na. Pinapatutor na natin. Sa ibang bansa, hindi. Hindi ako nagkakamali, ha. If I'm not mistaken, ituwid niyo ako kung mali, ha. Mga 9 years old or 10 years old, saka pa lang ini-enroll sa school ang anak. And then, they always let their children play first. Ubusin yung oras sa paglalaro, ubusin yung pagkabata, and then saka pa lang i-enroll sa paaralan. Ibig sabihin, hindi kasing aga ng sa atin. Ini-engage na natin yung bata. Kaya ang estudyante, ang mga bata, nakaprogram agad sila kapag hindi sila mahusay sa klase, ay ano, pag hindi sila mahusay sa klase, para mangyayari sa mga estudyante natin, sila ay hindi na mag-excel sa totoong buhay. Kasi they believe that yung pagiging mahusay sa klase ay magdadala sa kanila sa tagumpay ng buhay. Which is not. Hindi totoo yun. Okay? Hindi totoo yun. Kasi nga, ikaw, pinrogram mo na na dapat mahusay yung estudyante sa academics. Okay, mahusay yung estudyante sa mga bagay-bagay na nasa loob ng classroom. Itinadhana mo na siyang ganyan. Ikaw mismo nag-program. Ikaw ang may kasalanan kung bakit yung anak mo pressured na pressured at hate na hate ang paaralan. Kung kaya naman, huwag nating isisi sa gobyerno yung hirap ng buhay, iniisip natin, kaya mahirap ang buhay, marami nakakagraduate ng high school, college, wala naman trabaho. Okay, naniniwala tayo yung pagtatrabaho, yan yung susi para sa tagumpay eh. So actually, nag-uumpisa sa tahanan. Yung magulang, itinrain niya yung anak niya bilang isang mahusay sa klase, hindi na itong objective. Tapos, naniniwala na yung bata na hindi niya kayang gumalaw sa totoong buhay. Hindi siya magtatagumpay sa totoong buhay. Kasi nga, mahina siya sa klase. Yun yung totoong katotohanan na napakasakit. Ano? Nung pala, ang hindi natin naituro ay kung paano lumaban sa buhay. Kung paano maging fighter. Outside the classroom, what you will learn. Something like that. Ano? Kaya, wag natin sisihin yung gobyerno, yung sistema ng ating bansa, kung bakit hindi tayo maunlad. Ang sabi, ang kahirapan daw ay yung katamaran. Actually, hindi katamaran. Yung hatred na nararanasan ng isang estudyante laban sa paaralan. Sabi nga natin, di ba, gawing masaya sa loob ng classroom, gawing masaya sa loob ng paaralan. Actually, hindi nagiging masaya sa loob ng classroom, sa loob ng paaralan because of you, just because of you, bilang magulang. Because you set standard. You set objectives para sa anak mo. Hindi mo hinayaang mag-grow yung anak mo inside the classroom. You don't let the teachers teach your child. And then, pinababayaan mo yung obligasyon mo sa loob ng inyong tahanan. Kaya ang mag-aaral, ang isang estudyante, napapariwara. Yun lang. Sana maintindihan niyo yung point natin sa araw na ito. So, don't pressure our children. Don't make them believe that being a number one or excelling inside the classroom is the only way to be successful in real world. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.